Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June eleven, twenty twenty-four, Martes, at ating pong ginugunita ang kapistahan ni San Bernabe, Apostol. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga Apostol, chapter eleven, verses twenty-one to twenty-six, and chapter thirteen, verses one to three. Noong mga araw na iyon, maraming naniwala at nanalig sa Panginoon. Nabalitaan ito ng simbahan sa Jerusalem, kaya't sinugo nila si An- sa Antioquia si Bernabe. Nang dumating siya roon at makita ang pagpapala ng Diyos sa kanila, siya'y nagalak at pinagpayuhan silang lalo na manatiling tapat sa Panginoon. Mabuting tao si Bernabe, puspos ng Espiritu Santo at matibay ang pananampalataya, kaya marami siyang nadala sa Panginoon. Nagpunta si Bernabe sa Tarso upang hanapin si Saulo, at nang kanyang matagpuan ay isinama sa Antioquia. Isang taong singkad silang nanatili roong kasa-, kasama ng simbahan at nagturo sa maraming tao. At doon sa Antioquia, unang tinawag na Kristiyano ang mga alagad. May mga propeta at mga guro sa simbahan sa Antioquia. Kabilang dito sina Bernabe, Simeon na tinaguriang Negro, Lucio na taga Cirene, Saulo at Manaen, kababata ng tetrarkang si Herodes. Samantalang sila'y nag-aayuno at sumasamba sa Panginoon, sinabi sa kanila ng Espiritu Santo, "Ibukod ninyo sina Bernabe at Saulo. Sila'y hinirang ko para sa tanging gawaing inilaan ko sa kanila." Pagkatapos nilang mag-ayuno at manalangin, ipinatong nila sa dalawa ang kanilang mga kamay at sila'y pinayao.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay pinagdiriwang natin at ginugunita ang kapistahan ni Apostol San Bernabe. At sa narinig nating pahayag sa unang pagbasa, siya po ay kasakasama ni San Pablo. Si Bernabe ang umakay din, no, kay San Pablo. At sila po ay naging magkatuwang, magkasama sa pagpapahayag ng mabuting balita. At sa unang pagbasa ay muli tayo po ay pinaalalahanan na manatiling matapat sa atin pong pananampalataya. Kung kaya sa pagpapahayag ni Bernabe, no, na siya po ay atasan na pumunta sa Jerusalem, mas lalo pa niyang uh, ipinangaral ang mabuting balita na ibinibigay sa kanila. At sa puntong ito, no, nawa ay mas ma-inspire din tayo. Maganda po yun kasi maituturing na si San Bernabe ay isa ring companion o kasakasama ni, ni, ni Pablo, no, ni San Pablo, lalo pa nung siya po ay nagsisimula pa lang sa uh, gawain ng pagpapahayag ng mabuting balita. Uh, sa ating pong buhay, no, sa paglalakbay natin, mahalaga po talaga na meron tayo din na nakakasama. Mahirap po yung, mahirap mag-isa. Mahirap po yung gawain at responsibilidad na ikaw lang po ang, ang uh, nagtataguyod. No? Malaking bagay po kasi yung, pa, yung nararamdaman natin na hindi tayo nag-isa, uh, mayroong nagko-correct at nagtatama sa atin kung sakaling nakakapagbitaw tayo ng hindi maganda o nakakagawa tayo ng, ng kamalian. Minsan kasi, no, sa uh, nakakalimot tayo kahit papaano. Kaya maganda po na mayroon tayong companion. At no, maganda rin na ngayon ay isipin natin, no, kung tayo ba ay nagiging mabuting kasama, mabuting kaibigan, tagapagpayo na sasabihin natin kung ano ang dapat na sabihin, kung ano ang dapat na marinig ng mga tao, at hindi kung ano lamang ang gusto nilang marinig. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo lahat.